Yun, dito tayo sa sementeryo ngayon. Ayan, oh. Tahimik. Walang nagrarally dito. <laughs> Walang nagrarally. So yun nga mga par, for today's video, and dito tayo ngayon sa sementeryo. Ayan mga par, bisitahin natin yung mga kamag-anak nating yumao na. Dahil hindi tayo nakadalaw ng mga ilang taon at hindi natin napuntahan nung sila ay namayapa na. Mga ibang kamag-anak natin ay hindi ko na napuntahan dahil hindi ko alam kung saan sila nakalibing. Dahil hindi tayo nakauwi nung sila ay nilibing. Ayan mga par. At ayun, dito pa tayo sa isa nating tiyahin. Ayan, si ano na tayo, Auntie Milda. Ay tayo, tita gito yun, tutuon na tuyag. Tila nakapasyar tata. So ito, tirik tayo ti kandila. Tsaka di tayo makakita ng mga maraming pagkain. Ayan mga par. Ayan, libre makan dito. Mga titamdama. Libre pagkain dito sa sementeryo. Libre pagkain. Kain tayo. Yun, dito tayo sa sementeryo ngayon. Ayan, oh. Tahimik. Walang nagrarally dito. <laughs> Walang nagrarally. Yan, sementeryo.
No makita mo
Karuba. Sa ito na yan, Timilda. Talo dati eh. Yun, dito tayo ngayon sa sementeryo. Dua pa eh. Talo dati. Yun isa niyo. Libre pagkain dito sa sementeryo. Libre pagkain. Tubig pa, Sprite. Sarap na, oh. Malagkit, biko. Kain tayo. Hindi, alam pala yan. Ito kami ganun ta, ah. Sujo. Karuba talaga ano kaya, tumama siya. Ito, banda.
Sino ito na mga bilibid? Tatang, Darubian. Nga dun sa ito. Sito ni Mama sina eh. Pogi ulit ni Mama Ate Tibaak.
Hmm.
Jose Di Benito. Mama Maxel. Libre pagkain dito sa sementeryo.
Kailan?
Libre pagkain. Tara, kain tayo.